Go, Koy!
Go,
Go, Koy! Go, Koy!
Oy! Oy!
Oh!
Oy!
Oh!
Layon mo, Koy!
Oh!
Layon mo, Koy! Layon mo, Koy!
Sayang!
Sayang! Ang ganda ng arangkada mo!
Sayang! Ah.
Okay lang, okay lang.
Let's go!
Go, Kap!
Let's go!
Ayan na!
Let's go!
So, pwede ganyan, no?
Uy, oo nga!
Pwede, Kap.
Eh, lalagpas ka. Wala ka na.
Come on!
Dojan daw. Kama yan.
Pati ilong! Sama mo yung ilong!
Yeah! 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 Oh! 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 Ang layo!
Sinistop niya pa yun, oh?
Oh.
Magaling, magaling, magaling.
Ang sarap, no? Ang, ang sarap, no? Saka yung hangin pa ganun eh.
Kaya mo yan, boy. Boy, kaya mo yan, boy. Boy, kaya mo yan.
Kasi ma-out siya eh.
Hindi, boy.
Ma! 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 Thank you, Lexi.
Oh, si Buboy may ano.
Bye! Pag ganun, para gumulong.
Yan. Yan.
Yan.
Tsaka ganito, boy. Oh.
Yan na.
Tiger. Spread mo yung legs mo, ah.
Let's go, boy!
Go, boy!
Ready? Three, two, one!
Oh.
Cute mo, ano eh. Ah.
Ay! Ay!
Oh! Oh!
Ay!
Oh! Oh!
Sayang!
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 Ang nanalo sa ating Dragon Ball Split ay Red Team!
Talo na naman kami. <laughs> Meron bang games dyan na mananalo kami?
Ayan na. Tanggalin, tanggalin natin. Ito sa iba.
Wow!
Hihi!
Wow!
Wow!
Ang dami natin
Hindi, hindi, hindi. May isang extra lang.
Hoy, ang saya! Buti nanalo tayo, guys. High five!
Ay! Ay!
Yay!
Kyopta.
Nye, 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 nye. Wala kayo dito. Hindi kayo makakain ng ice cream, tsaka ng coffee, tsaka ng pastry.
Feeling ko hanggang ngayon di pa rin sila tapos umakyat.
Ano tong in-order mo?
Ang sakit ng lamig.
Hindi. Koy, kaya mo yan, Koy. Koy.
Eh, may kuti na.
Hanggang saan? Hanggang saan dyan?
Hanggang sa ma- pag nakita niyo na yung pinakatuktok.
Teka, baka may mga wild animals dyan.
Oo nga.
Wild animals?
Baka may snake. Sobrang kamalasan naman na siguro nito kumatok pa ng aso. <laughs> Hindi ko na lang alam, ha.
Halika na.
Lalo lumalamig.
Ah, halika na.